Hi guys! Into this video guys, i-explain ko sa inyo guys kung ano nga ba, uh, may relasyon nga ba yung views at saka yung subscribers. Uh, kasi minsan, baka yung mga videos mo, maraming views, konti lang yung nagsasubscribe. Eh, ano nga ba yung mga dahilan yan kung bakit nga ba marami kang views, konti nga lang yung nagsasubscribe? Kasi sa akin guys, makikita ko guys na yung views ko sa isang buwan guys, uh, in one month, ay umabot ng mahigit fifty thousand views sa isang buwan. So makikita natin guys na yung views ko ay umabot ng uh, mahigit fifty thousand o fifty-eight thousand uh, in twenty-eight days. So sa twenty-eight days guys, meron akong twenty, uh, fifty-eight thousand views. At saka yung subscribers na nag-subscribe ay umabot lang ng mahigit two hundred twenty. So sa fifty-eight thousand na yan, so nag-subscribe ay uh, two hundred twenty mahigit. So ano nga ba ang dahilan yan kung bakit maraming views, kunti lang yung subscribers? Makikita mo dyan guys sa tinatawag na retention. So kung kunti lang yung retention ng ano mo, nung videos mo, so malamang yung nanood sa videos mo ay hindi gaanong interesado sa uh, content mo o kaya sa views, sa videos na pinapanood niya. So ganun, kaya konti lang yung ano, nag-subscribe. So makikita mo dyan guys kung meron kang eight minutes na video, tapos yung audience retention niya ay nasa one minute mahigit o nasa uh, hindi pa nga umabot ng one minute. So makikita mo guys na bihira lang talaga ang mag-subscribe, kagaya nga ng channel ko. So pero guys ha, kahit ganun pa rin guys, eh, meron din nagsasubscribe. Magpasalamat ka na lang kasi nga kahit nga sa fifty-eight thousand na nanood, eh, meron ka lang two hundred na subscribers, malaking tulong na din yan sa channel mo para umangat. Kasi eh, nagiging ano yan eh, nagiging naiipon yan. So sa loob kaya ng isang taon, yung two hundred na yan na subscribers, ilan kaya yan? So aabot naman siguro ng estimated. Sa akin nga guys, dati yung channel ko ay nasa four thousand subscribers lang. Eh paglipas ng isang taon ngayon, eh nasa umabot na ako ng five thousand eight hundred plus. So muntik na maging six thousand subscribers ako dahil dyan sa paunti-unting nagsasubscribe. So nagpapasalamat na lang ako na kahit ganun, eh lumalaki yung subscribers ko sa YouTube. So yan yung pinakamalaking factors guys na masasabi mo na bakit kukunti lang yung nagsasubscribe sa channel mo dahil dyan sa audience retention na mababa.
Okay. So, sa eight minutes guys, kung ganun nga, nanood lang ng maliit na ano minuto, ah, one minute, so ganun na. Ibig sabihin doon, konti lang yung nagkaka-interest sa video mo. So, ang gagawin dyan guys, para ma-improve yung mga subscriber counts, dadami yung subscribers count, eh, gandahan na lang yung uh, content. Ako nga, iniisip ko kung paano ko gandahan yung content, pero as much as possible, gumagawa ako ng content na magkakaroon ng subscribers more, magkakadagdag ng interest sa mag-subscribe. So, yun yung pinaka dahilan kung bakit kukunti lang yung nagsasubscribe kahit maraming views. So, sana naintindihan nyo guys yung punto ko dito na maraming views, kunti lang yung subscribers. So hanggang sa muli guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga ganito kong video at sa i-upload ko pa. So, yun lang guys. Thank you.